Masaya at puno ng kasiyahan ang paligid. Kahit saan tumingin si Jessie sa malawak na hardin ng pamilya Asuncion, pulos pareha na halatang mahal ang isa't isa ang nakikita niya. Hindi siya kagaya ng mga ito na nagliliwanag sa contentment at pagmamahal, kaya hindi niya magawang makiisa sa masayang mood ng mga ito. Upang maiwasang ma-misunderstood siya ng mga tao roon, mas pinili na lamang niyang pumwesto sa hindi kalayuan at pasimpleng nagmasid. Siniguro din niyang may munting ngiti ang pagkaaliw na nakaguhit sa mga labi niya. Mahirap magpilit ng ngiti. Ngunit sa loob ng ilang linggo ay nakasanayan na niyang gawin yon tuwing haharap siya sa mga tao, lalo na sa pamilya niya, upang hindi isipin ng mga ito na hindi pa rin siya okay. Bahagya siyang napadiretso ng tingin nang mapansing nagsimulang magsikilos ang isang grupo ng kalalakihan na kanina ay nagkukumpulan at mukhang abala sa pag-uusap. Kanya-kanyang lapit ang mga ito sa isa namang grupo ng kababaihan na kung hindi siya nagkakamali ay kapareha ng mga ito. Agad na napabaling ang tingin ni Jessie sa isang parehang siyang dahilan ng pagtitipong yon. Her heart swelled with mixed emotion as she stared at her older sister's smiling face. Napakaganda ng Ate Janice niya ng araw na yon. Pinakamaganda ito kanina sa simbahan habang naglalakad ito sa aisles suot ang trahe de boda. Napakurap siya nang lumapit dito ang napangasawa nitong si Yuji. Agad na pumulupot naman ang mga kamay ng kapatid niya sa bewang ng bayaw niya. Lumambot ang ekspresyon sa mukha ng ate niya. Bagay na hindi niya nakikita sa mukha nito bago naging maayos na ulit ang relasyon nito at ni Yuji. Nang mapatingin siya sa mukha ni Yuji, gaya ng ate Janice niya, ay may masuyong ekspresyon sa mukha nito. Habang nakatitig sa kapatid niya, ay nakaramdam siya ng pamilyar na kirot sa puso.
Ipinilig niya ang ulo at sinubukang pawiin ang sakit. Ngunit gaya dati ay hindi iyon nawala. Nakagat niya ang ibabang labi at pilit na iwinaksi ang pag-iinit ng gilid ng mga mata niya habang nakatingin sa mga bagong kasal. Hindi siya maaaring umiyak doon kahit gaano pa kasakit para sa kanya ang makita ang mga itong magkasama, magkayakap at halatang mahal na mahal ang isa't isa. How could she not feel pain when the man who was now her sister husband was the same man she had ever loved? Napariin ang pagkakakagat ni Jessie sa ibabang labi at hindi na napigilang nag-iwas ng tingin. Napahinga siya ng malalim dahil sa pagdaloy ng alaala ng mga nakaraang linggo at ng mga nakaraang taon sa buhay niya mula nang makilala niya si Yuji. Hanggang sa gabing sinabi nito ng direkta sa kanya na umpisa pa lang ay nakababatang kapatid lamang ang turing nito sa kanya. Na wala itong ibang minahal na babae sa buong buhay nito kundi ang ate Janice niya. Sa totoo lang, dati ay hindi siya naniniwalang mahal ng mga ito ang isa't isa. After all, ang intensyon ng ate niya noon kaya ito nakipaglapit kay Yuji ay upang pasakitan siya. Galit noon sa kanya ang ate niya. Magkaibang magkaiba sila ng ugali at palagi nitong sinasabing masyado siyang mabait. Naiinis ito dahil ikinukumpara ito sa kanya. Hindi man intensyon ni Jessie na maging ganoon ang sitwasyon nila, hindi niya yon maipaliwanag ng maayos sa ate niya. Ngunit kailan lang ay nalaman niyang talaga palang mahal nito si Yuji at ganoon din si Yuji rito. All her life, she thought it was her sister who came between her and Yuji. Sa kanya at sa mga taong malapit sa kanya, ang ate niya ang kontrabida sa istorya niya dahil ito ang maldita at mataray. Ngunit mali siya. It was she who kept getting in their way. Sa istorya ay hindi siya ang kapareha ni Yuji, kundi ang ate niya. At sa kwento, siya ang kontrabida. Nang mapagtanto niya yon ay labis ang hiya niya. Hindi lamang sa mga ito, kundi sa sarili niya. She felt horrible, felt so self-centered. Kasalanan niya kung bakit mahabang panahong naghirap ang mga ito. Kung bakit nagkahiwalay ang mga ito. At ngayon lamang muling nagkabalikan.
If she hadn't gotten in their way, they wouldn't have spent years being apart from each other. May rason pala kung bakit galit na galit sa kanya ang ate niya. Jessie, ano ang ginagawa mo rito? Bakit mag-isa ka? Biglang tumahip ang dibdib niya at nanikip ang lalamunan niya nang marinig ang tinig ni Yuji sa likuran niya. Huminga siya ng malalim bago ito hinarap. Hindi niya namalayang nakalapit na pala ito. Bantulot siyang ngumiti kahit ramdam niya ang paninigas ng mga pisngi. Nakikita pa lang niya ng ganoon kalapit ang mukha nito ay parang nais na niyang bumunghalit ng iyak. Actually, pupunta lang ako sa kusina para itanong kay Yaya Saling kung may maitutulong ako. Pagdadahilan niya. Bumuntong hininga ito at ngumiti. Hindi mo kailangang tumulong. Bisita ka. Enjoy yourself. Sabi nito sa magaan na tinig. Kahit paano ay nakahinga siya ng maluwag na ganun pa rin ang pakitungo nito sa kanya. Hindi siya nito iniwasan pagkatapos niyang magtapat dito ng damdamin. Okay lang yon, komportable ko sa kusina. Wika niya. Alam ko. Tumawa ito ng bahagya. Ang tawang yon ang palaging nagbibigay ng init sa puso niya noon. Noong may munti pa siyang pag-asa na magagawa rin siya nitong mahalin, hindi bilang nakababatang kapatid, kundi bilang babae. Ngunit wala na ang pag-asang yon sa puso niya dahil nakikita niya kung gaano nito kamahal ang ate niya. Nakagat ni Jessie ang ibabang labi at hinamig ang sarili bago ngumiti at sinalubong ang tingin nito. Congratulations on your marriage, Yuji. Be happy. Kayo ni ate. Mahinang usal niya. Lumambot ang ekspresyon ng mukha nito at hinaplos ang buhok niya na madalas nitong gawin nung bata pa siya. Nanikip ang dibdib niya na tila may lumalamukos sa puso niya. Humapdi rin ang sulok ng mga mata niya. Thank you, Jessie. Ikaw rin. I want you to be happy.
Hindi na siya makahinga sa labis na emosyon. Gayunpaman, pinilit pa rin niyang ngumiti. Masaya talaga siya sa mga ito, ngunit hindi pa rin niya maiwasang masaktan. After all, Yuji had always been her dream. Isang pangarap na hindi na matutupad kahit kailan. Tumango siya at humakbang paatras upang makawala sa hawak nito. Pupunta na ako sa kusina. Aniya sa pilit na pinasiglang tinig. Hindi na niya ito hinintay na sumagot. Mabilis na siyang tumalikod at tinahak ang daan patungo sa kusina ng mga Asunsyon. Bago pa man siya makarating doon, ay nasalubong na niya si Yaya Saling. O Jessie, bakit? Halatang nagulat na tanong nito nang makalapit. Nakagat niya ng mariin ang ibabang labi. Hindi na siya nakatiis. Yumakap siya rito. Isinubsob niya ang mukha sa balikat nito at pinalaya ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan. Agad na gumanti ng yakap si Yaya Saling at hinaplos ang likod niya. Nako, ang alaga ko. Pinilit mo na naman ang sarili mo, ano? Pwede ka naman kasing huwag nang magpunta rito. Puno ng simpatyang bulong nito. Napahikbi siya at umiling. I can't do that, Yaya. Mag-aalala sila. Aniya habang patuloy na umiiyak. Napabuga ito ng hangin. Ayan ka na naman. Inuuna mo na namang isipin ang sasabihin ng iba. Sa nasasaktan ka eh. Walang masama roon. Mahal mo siya, kaya natural na masasaktan ka kung magpapakasal siya sa iba. Siya lang ang lalaki nakikita mo mula nung onse anyos ka, Jessie. Kaya alam ko kung gaano ka nasasaktan ngayon. Anitong gumaralgal na rin ang tinig at humigpit ang yakap. Lalong bumalong ang mga luha niya dahil bigla niyang naalala ang nakaraan sa sinabi nito. Now that she thought about it, Yaya Saling was right. Onse anyos siya nang makilala at magkagusto siya kay Yuji. Nakilala niya ito nang minsang bumisita siya sa bahay ng mga Asunsyon at tumulong sa kusina ng ama ni Yuji na isang patissier na gaya nito. Noong ikalabing dalawang taong araw niya ay tumulong pa itong ipag-bake siya ng cake. Iyon ang pinakamasayang kaarawan niya dahil naroon si Yuji.
Ngunit iyon din ang pinaka-heartbreaking para sa kanya. Sa araw na yun kasi, nagkakilala ito at ang ate Janice niya. And the rest was history because they were now married. Humigpit ang yakap niya kay Yaya Saling at mariing ipinikit ang mga mata. Last na iyak ko na to para sa kanya, Yaya. I'll be okay after this. I have to be okay. Then, I'll be sincerely happy for them. Magagawa ko silang tingnan nang hindi ako masasaktan ng ganito. Humihikbing sabi niya. Tumango-tango lang ito habang nagpatuloy siya sa pag-iyak. Oo, ipinapangako niyang kakalimutan niya ang nararamdaman niya kay Yuji, kahit gaano pa yon kahirap. Kailangan niyang gawin yon, hindi lamang para sa mga ito, kundi para sa sarili niya. She had to move on and find another love. A love that was entirely hers. Kung paano yon at imposible, wala siyang idea.